Look! Libo-libong Cebuano mula sa SuPaKK, Sugboanong Pakigbisog Kontra Korupsyon, ang sabay-sabay na nagmarcha ngayong linggo, November 30, 2025, kasama ang Archdiocese of Cebu na pinamunuan ni Archbishop Alberto Uy at ang Cebu Anti-Corruption Coalition. Mula sa makasaysayang Basilica Minore del Sto. Niño, dumaloy ang mahabang hanay ng mga rallyista patungong Fuente Circle, bitbit ang placard, kandila, rosaryo, ug hugot nga paglaom nga matapos na ang nakaugat nga korupsyon sa gobyerno. Pagdating sa Fuente, mas lumakas ang sigawan, may mga nagbigay ng testimonya ng pang-aabuso, may mga komunidad na naglabas ng hinaing, at may kabataang nanawagan na protektahan ang pondo na para dapat sa edukasyon, kalusugan, at kabuhayan. Ang mensahe ng lahat ay malinaw. Pagod na ang Cebu sa pangungulimbat, pag-abuso ug pagtalikod sa katotohanan. Ngayon ang araw ng paninindigan. Ngayon ang araw ng pagkakaisa. At ngayon ang araw para ipaglaban ang gobyernong tapat sa taong bayan. Cebu, tumitindig ka. Pilipinas, sumunod ka. Wakasan na ang korupsyon, hindi bukas kundi ngayon.